Yung mga ka-reels kung paano pagkakain ng paglagay ng yan, peanut butter sa tinapay. So, ito may peanut butter ako. And then, no, paubos na siya. So, sayang naman. Lagay natin to dito. Yan. Yan po. O, ito ang peanut butter. Ilagay natin dito sa tinapay. Ubos na siya. Sayang. And then, nandyan ang peanut butter. Pailalim mo siyang ganon. Tapos, double fold mo siya. And then, sabay subo. Diba? Ganun lang kadali. Pag kumain ng tinapay sa peanut butter. Sana may natutunan kayo. So, thank you.